Pikiha sa area. Okay, solvent ni kol, piping ta sa tali. Ikaw rin ito sa kamot. So kaya piping ko ano ventilasyon. Ito. Ini kawan. Karon. Kalisura sa palibot. Iting lisura sa palibot. Kamot, ako ba? Ha? Ha? Ya? Bisa kayo? Dire, pabor. Pabor diri. Ayo kaya. Ayo diri sa baka diri. Yan kalau di na masabot. Good kina pagkataon. Gina to. Gina to. Na defense na. Okay, good kayo. Ah. Woo. Oh, so dara di kulay ato na napagawas diri ang pipe na dus. So ato na siya i-connect ani. So dapat kani kol kani iyang bin didto gini siya nataping sa iyang kuan dara siya kulay. Naman sa beanstalk gud kol gitawag og beanstalk ba. Kanang bin nga vertical ba. Ang mokolekta sa mga bin every floor mo na beanstalk. Akol. Asa pa na ikuan niya? Busod na. Na pa pa ato tagaan na balik niya. Balik ka na gamay. Ah. Oh, so dara ko lay nataping na ginato kol. Mo na bin sa 8 floor kol, gitaping na to siyang beanstalk. So mo gini siya pormada kol basta magkuan gani ka og kuan, plumbing gani. Oh, mo gini tirada. Oh, era ko lay. Taping na nato diha. So kini mo na iyang kuan, so wheel stock mo na nagtingog ron, kanang drain. So nataping na nato dito kol. Ah. So ang atong trabaho kol kato na lang pagmasonry sa katong dito nga atong gikuan babungkag. Daghang salamat ko la kung naabot ka ani nga video, daghang salamat kol sa imong paglantaw sa akong video. Kalilantaw mo ka sa akong video kol, salamat kay sa imong suporta. O magamping ta kanunay kol. O kini ra ko atong video kol para ni sa atong trabaho. Unya, para sa nga ikaw diha nakakita ka, nya na kay idea ba. Ginagmay ra gud kol, di kita anang mga maayo kay di man ta mga maayo gud. Oh, daghang salamat pag kol. Bye bye.